Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Nautusan na naman nga tayo ni Boss Small. Pagkatapos naming magkape, tanggalan ko raw ng malalaking sangay itong mulberry. Sobrang taas na din kasi at umaabot na sa kable ng kuryente. Hindi na rin siya nagbubunga ng madami dahil nagpo-focus yung sustansya sa malalaking sanga. Muntik pa ngang matumbahan dyan si Small ng sanga. May galit raw ata ako. Namitas na nga rin ako ng mga hinog na mulberry. Matatamis nga ito kahit maliliit lang sila. Namitas na nga rin pala ako ng mga talong, okra at sili. May isa nga kaming suki, nakita niya yung okra na bagong pitas ko. Sabi niya buti raw at may okra kami. Paborito daw kasi niya yon. Kaya ayon, binigay na lang namin sa kanya kasama nung ilang pirasong talong. Marami pa naman kasi kaming maaani, kaya ayon, share your blessing kumbaga. May dumaan nga palang naglalako ng mga isda, sakto nga at wala kaming pang-ulam for today's video. Kaya eto, lumabas muna kami ni Lalab para tingnan kung anong klaseng mga isda yung nilalako ni ate. Etong barracuda nga yung binili namin, 250 nga ang isang kilo. Mga apat na piraso nga rin yung nabili namin. Isisigang nga natin yan ngayong tanghalian. Nakihati na nga rin si Tita Din para may pang-ulam din sila Kuya Juban na gumagawa ng bahay nila Tita Din. Nanguha na nga ako ng talbos na kamote sa aming munting hardin. Nagtanim nga ako nito ng ilang piraso sa paso para hindi na ako bababa sa may bukid. Kinaliskisan at nilinisan ko na nga itong mga isda. Eto na naman nga si Kuting, nakaamoy na naman ng isda kaya ayan, ngumingiyaw na naman siya. Hinati-hati ko na nga sa apat na piraso yung mga isda at hinugasan ko na pagkatapos. Naggisa nga lang ako ng sibuyas, luya at kamatis. Hinalo-halo ko lang hanggang sa maluto yung mga kamatis. Pagkatapos ay nilagyan ko na ng tubig at hinayaan ko munang kumulo bago ko ilagay yung mga isda at mga gulay na nakuha ko sa garden. Nakatipid na naman nga tayo dahil ang mamahal ng gulay ngayon. Pagkaluto nga niyan ay kumain na rin kami. Nadalhan na rin nga pala ni Lalab ng sinigang sila Kuya Juban. Tara, kain tayo! Kasabay din nga natin ngayon si Tita Din. Binisita niya kasi yung pinapagawa niya. Masarap nga raw yung luto ko kaya napadami na naman ang kain niya.
Yun, hindi siya kumikibo. Ano ba yun? Sabi niya gano'n. Hindi na ako kinakausap. Sinasabi lang ako. Ano ba?
Pagkatapos nga namin kumain ay hinakot ko na itong mga damo na green scatter ko. Nilagay ko ulit sa plant box para doon na sila mabulok. Ito palang puno ng pili na tinanim ko ay naputol ng baka nung nakaraan. Ginawan ko na nga lang ng paraan para hindi tuluyang mamatay. Binalutan ko na nga lang ng grafting tape. Tinuloy ko na nga rin pala itong paggawa ko ng balag para matapos na. Buti na nga lang at makulimlim, hindi ako mangingitim. <laughs> Masarap ngang magtrabaho kapag ganito yung panahon. Hindi ka masyadong pagpapawisan at hindi masyadong nakakapagod. Natapos ko na nga rin sa wakas itong mga balag. Tingnan nyo nga itong si Matcha, ang sarap ng higa dyan sa plant box. Yan lang, tapos na. Bye-bye!